Yes, ma'am. Good morning. Una po nating tanong, ano po muna ang hinggil sa Selyo ng Kahusayan sa Serbisyo Publiko, ma'am?
Ang KWF Selyo ng Kahusayan sa Serbisyo Publiko, ito po ay timpalak at parangal. Ito po yung mga binibigay nating gawad sa mga ahensya at lokal na pamahalaan na sumunod sa implementasyon ng Atas Tagapagpaganap bilang 335 na nagpamalas din ng kahusayan sa paggamit ng Filipino sa bilang wika ng serbisyo publiko.
Taano po ba to? Taon-taon pong ginagawa or there are certain times lang po na ginagawa po tong Selyo ng Kahusayan?
Taon-taon lang po ito. Ang pagbibigay po natin ng gawad ay tuwing Agosto lamang po.
And paano po ba makasali sa ganyan, ma'am, para din po sa kaalaman ng ating mga kababayan?
Meron po tayong mga criteria sa bawat ang Selyo ng Kahusayan ay meron pong apat na antas, yung mula antas 1 hanggang antas 4. Meron po tayong mga criteria at ang mga ahensya po ay inaanyayahan po namin silang sumali dito at nagpapadala po sila ng intensyong pagsalin ng sulat na intensyon na sila ay gustong sumali dito at nagpapadala din po sila ng mga pruweba at chinecheck po namin ang mga pruwebang to at mga nagkakaroon po kami ng mga ocular na pagbisita sa mga ahensya para makita na talagang ginagamit po nila ang wikang Filipino sa iba't ibang larang sa kanilang opisina, sa kanilang mga pabatid, sa kanilang mga transaksyon at komunikasyon sa kani-kanilang opisina.
Sa taong ito, ma'am, at ngayong matatapos na po ang buwan ng wikang pambansa, sino po ang mga napagkalooban ng Selyo ng Kahusayan sa Serbisyo Publiko?
Ang gawad po sa serbisyo publiko, sa Selyo ng Kahusayan sa Serbisyo Publiko ay gaganapin pa lamang po natin bukas sa Metropolitan Theater, 9 to 12 po ito, bukas po. At kabilang po sa mga gagawaran dito na nasa antas 4, ito po yung pinakamataas na antas. Kabilang po dyan ang DepEd Region 5, ang DepEd Lungsod Iriga, ang MMDA, ang Quirino Memorial Medical Center.
Yan.
Sila po yung nasa antas 4. At ang pinakamataas na antas po yung tinatawag nating Hall of Fame. Nasa ngayong taon po ay wala naman po tayong mabibigyan ng Hall of Fame. Pero last year po meron po tayong binigyan ng dangal ng Selyo ng Kahusayan sa Serbisyo Publiko. Ito po yung pamahalaan ng Lungsod Taguig at pamahalaan ng Lungsod Mandaluyong. Last year po yan, binigyan po natin sila. Yun po yung pinakamataas na pagkilala ng KWF Selyo ng Kahusayan.
Ano-ano naman daw po ang
Kabilang din po sa mga gagawaran ngayon, nasa Antas 3 po yung RMMC, yung Sentrong Medikal ng Rizal, yung Lungsod Pasay, at DENR at marami pa pong iba nasa antas 2 at nasa antas 1.
Congratulations doon sa mga nakatakdang makakuha ng parangal. Ano-ano naman daw po yung criteria para mapabilang o mabigyan ng parangal sa Selyo ng Kahusayan sa Serbisyo Publiko, ma'am?
Meron po tayong iba't ibang criteria po depende po sa antas. Kagaya ng yung antas 1, ito po yung pinakamababang antas. Una, dapat nakapagsagawa sila ng seminar sa korespondensya opisyal.
Mhm.
At pangalawa, meron dapat silang naitatag na lupon sa wikang Filipino. Ang lupon sa wikang Filipino, ito po yung mamamahala sa kanilang ahensya sa sasagawa o paggamit ng wikang Filipino sa kanilang mga transaksyon at komunikasyon at iba pang mga gawaing pangwika sa kanilang opisina.
Mhm.
Meron ding dapat ay na isali na nila o nasa Filipino dapat ang kanilang Citizens Charter, ang misyon at bisyon ng kanilang opisina. Yun ay dapat ay nasa wikang Filipino po.
Mhm.
So ilan lamang po yan sa criteria ng antas 1 po yun, pinakamababang antas.
Ayun. Mhm.
Samantalang sa antas 4 naman po, ito po yung pinakamataas na antas na kailangan yung pamantayan mula antas 1 hanggang antas 3 ay dapat na isagawa nila.
Opo. Mhm.
Bukod pa doon, kailangan nagkaroon sila ng mga ahensyang nami-mentor na nila sa paggamit ng wikang Filipino. Ibig sabihin, meron silang ahensya o lokal na unit ng pamahalaan na kumbaga tinuturuan nila, tinutulungan nila kung paano higit na magamit pa ang wikang Filipino sa paglilingkod bayan.
Mm. Ayun. Sa mga ahensya ng
Ilan lamang po yan sa mga criteria.
Sa mga ahensya po ng pamahalaan na nais mapabilang sa selyo ng kahusayan sa serbisyo publiko, paano po nila kaya o maaabot yung inyong tanggapan para mabigyan sila ng pagsasanay hinggil po sa kautosang ito?
Ang deadline po namin tuwing Marso, bawat taon, Marso 30, deadline po yun ng pagsusumiti ng mga sulat, pabatid na sila ay may intensyong sumali sa selyo ng kahusayan. At tuwing 30 naman ng Abril, kailangan maisumiti nila ang mga pruweba na nagpapakita na ginagamit nga nila ang Filipino sa kanilang mga ahensya at lokal na pamahalaan.
Alright.
Yun po, susulat lamang po sila sa KWF.